Tiga rito, kilala.
Ayan guys, oh.
Dito na mga tumanda, baka dito.
Ayan, dito mga daming ano ngayon dahil maganda nga ang playa.
Kaya mga babaguhan, ko.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Hindi, taga rito mismo yung Perobe.
Oh.
Taga rito mismo.
Tapos meron ho ditong ano,
Di arte dito.
nagsasakag. Ayan oh guys, oh.
Kaya oh.
Alamang ang hinuhuli niya, alamang. Ayan oh. Nakatapa yung alamang sa tagliran ng sakag, oh. Oh. Angat. Alamang guys ang hinuhuli, oh. Daming alamang sa gilid lang.
May gawain yan ng ano eh, may gawa, ano niya ng tubig ng mineral.
Oh. Ayan. Sakto-sakto na anuhan natin.
Lola Maria, buhay pa? Buhay pa, Lola Maria.
Nasaktuhan natin ang pag-angat. Daming alamang guys, oh.
Patay na, siya Omer, Iglesias.
Maraming alamang.
Oo, dalawa na yung magkasunod yung namatay. Oo, dalawa magkasunod.